So eto pala mga bossing yung part ng travel namin from Cavite to Davao. At nandito na kami sa, saan na ba to? Sorsogon, Matnog Port. Pero eto yung travel namin nang dumaan kami sa Quezon Province. At dito kami dumaan sa Bituka ng Manok kung tawagin. Yan, kahit mabigat yung dala namin na mga karga and lowered yung sasakyan, sinadya kong dito dumaan, pwede naman sa highway para medyo relax yung makina, para hindi masyadong mahirapan yung sasakyan. Pero mas pinipili ko dito pagka papunta ako ng Davao, kahit marami yung load ko, para ma-test ko talaga kung kakayanin ba nung sasakyan. Dito pa lang malalaman ko na kung mag-overheat, kung may mga masisira, di ba? Para dito pa lang maayos na natin. So eto, titignan natin mga bossing. Kanina ko pa binibirit to pataas. Hindi ko lang binababad syempre. Syempre kailangan din natin tulungan yung makina. Huwag natin abusuhin. <laughs> Ayan, hanggang 2,500 to 3,000 RPM lang ako mga bossing. Ayan, tignan natin kung kakayanin niya. Naka-aircon po ito. And surviving naman siya talaga nung dumaan kami dito. Ayan, kayang-kaya niya. Relax pa rin ang engine, walang overheating, naka-aircon pa. And okay na okay mga boss. Ayun mga bossing, itong part na to ay pababa na kami sa Bituka ng Manok. At nag-enjoy naman ako and relax na relax yung makina pa rin. Kayang-kaya pa rin ang makina. Walang overheating and enjoyable kasi ang ganda ng view. Siyempre, yan ang hinahanap natin ng mga mahilig mag road trip.
At ayun na nga, kampante talaga ako dito sa Nissan Sentra B14 Series 3 1997. Actually, yung mga dinadala kong 90s cars from Cavite to Davao, talagang kampante ako. Basta mga Nissan Sentras po kasi timing chain, di ako takot maputulan ng belt o kung ano man. And malamig ang aircon at saka napakatibay ng engine. Kaya kung tatanungin nyo ako, talagang dependable pa ito. Pero syempre, alagaan natin ang makina at ang sasakyan, ikukondisyon natin. So ayun po, update-update po tayo.